Hi guys! Good afternoon! What's up? What's up? Ayan, kumusta kayo guys? Happy, happy Tuesday! Ayan, magsusundo na naman tayo kay Sophie. Ayan, andito ako sa, ano ulit, sa Portland Street guys. Kumusta, kumusta na kayo dyan? So ayan guys, is 3:20 na guys ng hapon dito sa Hong Kong at ayan, biglang iinit tapos mawawalang init. Ayan, sobrang init pa rin guys. Mas mainit kaysa sa kahapon. Kasi kahapon is ano lang siya, 31 degrees. Ngayon is ano, 33 degrees. So, mas mainit ngayon. Pag minsan ang daming sagabal sa pagbablog guys, lalo na pag yung naglalakad ka, tapos nagsasalita, tapos may masalubong kang mga tao, tapos tingin-tingin sila sa'yo. Ayan. Kaya, pag tumingin sila, kailangan mo rin tignan. <laughs> Titigan mo. Ayun sila may hiya. Oh, ayan, di ba? Oh, diyan ako galing. Tapos maglakad tayo hanggang doon sa bus stop. Ayan. Alam nyo guys, itong damit ko, basang-basa na sa ano, sa pawis. Kanina pa ako naglalakad guys, galing sa ano, sa Sham Shui Po. Nagpunta ako ng Sham Shui Po sa market, pero hindi ako nakabidyo. Tapos nilakad ko from ano, Sham Shui Po hanggang dito sa Prince Edward. Wait lang guys, ang init. So dito ako nag-aantay kay Sophie guys. Dito sa bus stop. So ayan guys, dito ako nag-aantay kay Sophie, ayan, sa bus stop na yan. Pero mainit, mainit, so dito tayo sa may lilim, ayan. Dito tayo sa ilalim ng punong kahoy, ayan. Kasi makikita ko naman dyan pag parating yung bus. So bali, Boundary Street ito guys. Ayan. I mean, itong school bus stop ni Sophie, malayo talaga sa bahay guys. Kaya alam nyo, yung bahay namin doon pa sa ano, sa dulo, nilalakad namin ni Sophie everyday is 10 to 15 minutes, lalo na pag marami, kasi maraming bus stop dyan, I mean yung stoplight. So nag-i-stop kami ni Sophie. So umaabot kami ng 15 minutes, kaya makikiusap ako sa ano, sa school management or sa bus management na masyadong mahaba yung pinagda-drop off ko kay Sophie sa umaga at saka sa hapon na pag-pick up. Okay lang siguro yung pag-pick up, kaya lang sa umaga kasi guys, ano to, tinatamad si Sophie maglakad tapos medyo inaantok pa. So sabi niya, nagrereklamo lagi araw-araw pag naglalakad kami. Sabi niya, oh, masyadong malayo, sabi niya.
Kaya sasabihin ko sa school na ganun nga. <laughs> Sobrang malayo itong ano, bus stop dito. Anyway, ayan, antayin natin si Sophie. Paparating na sila. Habang tayo nag-aantay, pasikat muna tayo dito. Magpasikat tayo dito. Ayan, may mga ibang bus din na nagda-drop off dito, guys. Ayan. Ibang school. Araw-araw din. Pero hindi ko lang alam saan nila kinukuha kasi pag umaga. Kasi pag umaga hindi ko sila nakikita. Ngayong hapon lang. So, ayan. Thank you! Bye-bye! Ayan guys, yung bus ni Sophie. Ayan, nagbibideo ako kanina, hindi ko tuloy nakita. <laughs> Oh, ayan. Hi, Sophie! How are you? You're good?
Yes.
Oh, di ba? Ang bag niya, lahat chromey. Lahat ng baunan niya, pencil case.
Can I go to toilet?
Chromey lahat.
Toilet in the Where am I going?
Let's go, nak. Let's go.
What?
Ayan, guys. Tinulungan ko na lang siya, guys, na buhatin yung bag niya kasi sobrang bigat talaga. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan yung bag niya, ang bigat. Ayan. Ang bigat, guys. So, ako na lang muna yung bubuhat. O, yun na lang munang baunan niya ang buhatin niya. O, diba? Ayan, guys, hindi pa kami umuwi. Nag-stop over pa kami dito sa playground. Ayan. Parang hindi siya pagod. Eh, galing na sa school. Tapos sabi, daan daw muna kami dito sa playground. O, diba? Diyos ko. Walang kapaguran. O, ayan. Kaya naupo-upo muna kami dito sa playground, guys. Ayan. Malapit din sa ano, sa school ng ano, ayan oh guys, yung Arestel Kindergarten. Ayan. Baka nagpunta na kayo dito sa playground na to, sa park na to. Ayan, ang daming mga ano din, mga Pilipinang nagtatambay dito pag Sunday. Natatawa ako dyan kay Sophie. Nakailang attempt na, hindi niya kaya. Ayan. Talon-talon lang siya. Pero hindi niya maabot. <laughs> Kawawa naman. <laughs> Oh, lipat na lang siya. Ayan guys, uwi na kami ng bahay. Ayun yung Arestel. Ngayon pa lang sila lumabas. Oh. Kindergarten. Ang daming cute na bata. Alright, let's go this way. Oh, quickly have a car. Ayan, pila-pila ang pick up. Maalala ko nung kindergarten pa si Sophie. Ang dami akong ano, kamarites pag yung nag-aantay ng ano, pag pick up. Ngayon wala na. Kanya-kanyang buhay na.
Wala pa akong kakilala dun sa kaklasmate ni Sophie. Sa Friday pa lang ako pupunta sa school.
Mommy, can you buy water? I'm really thirsty.
Alright. Bili muna tayo ng mantika pala guys. Uy, dito sa Kaibo. Ay, ang dami nilang mantika dito. Wala pa walang mantika. Ayan guys, tawid-tawid kami dito at para makauwi na ng bahay. Ayan si Sophie, sobrang pagod na pagod na. Pagod na nga sa klase. Naglaro pa. O, diba? Kalahating oras niya rin naglaro sa playground. Ayan guys, tawid kami dito. Tapos diyan may maliit na park dyan. Pag minsan dyan din si Sophie naglalaro. Ayan, pero dito tayo dadaan. Sophie, come. Ayan. At least hindi na siya mainit. Sarap-sarap ng maglakad. Kanina sobrang init, Diyos ko. Pero ngayon okay na. Kaya lang pauwi na tayo. Sophie, make it fast. Ayan, liko tayo dito. Ayan. Dito ako nag-umpisang nag-video kanina guys. Yeah?
I'm so
Aba, parang ang linaw-linaw ng aking cellphone. Camera pala. O, di ba? Hi guys, good morning. Panibagong umaga. Ayan, ngayon is Wednesday guys. So, happy happy Wednesday at maulan na umaga sa inyong lahat. Ayan. Bangon-bangon na. Mag-aalas 7 na guys. So, lakad na tayo, lakad.
Alright, let's see.
Lakad na tayo guys. Ayan, syempre maghahatid tayo ng bata. Ayan, medyo umaambon. Kaya nakapayong si Sophie. O, di ba? Basa.
Here.
No, not is too much na. No, too much. It will be wet your shoes. Step daw siya doon sa naipong tubig. May init pero umaambon. Ano ba ito? Good morning, nak. Good morning. Yung buhok mo gulong-gulo na. Ayan, naantay namin yung bus niya dito, guys. Ayan, paparating na. Siguro 5 minutes pa. Umaaraw naman siya, pero bakit umaambon? Umaambon, guys. It's your bus, SC4627. Ito na yung school bus ni Sophie, guys. Ayan. Alright. Sophie, bye-bye. Bye.
Ayan na guys. Ayan na, umalis na. Oh. Tapos dito na naman ako magpipick up mamaya guys. Guys, maglakad muna tayo doon sa ano, sa garden. Doon tayo doon tayo dadaan guys. So samahan niyo ako ang maglakad muna sa umaga. So ito yung Boundary Street. Ayan, Boundary Street. Ayan guys, dito tayo maglakad. Pasok tayo dito. Ayan guys, yung sinasabi ko. Tai Hang Tong Recreational Ground. So dito tayo maglalakad guys. Kasi merong daanan doon, iikot lang tayo dyan sa bundok. Kasi maaga pa naman. Tsaka hindi naman malakas yung ulan. So okay lang na maglakad-lakad tayo guys. Ayan. Walang tao dito. I mean, walang maraming tao kasi umaambon. Oh, ayan. Daming mga punong kahoy dito guys. Dito nagtatambay yung mga matatanda pagka umaga at saka sa hapon. Pero ngayon, kukonti lang sila kasi nga umaambon. Yung mga ibang mga matatanda dyan nag-exercise. Kasi dito guys, ayan o, dyan sa kabila. Exercise naman nila. Ayan. Pwede tayo mag-exercise kaya lang umuulan nga. Basa yung ano, facilities. Ayan. Pag hindi umaambon guys, umaambon, maraming mga ano dito. Maraming matatanda. Kasi ang aga nilang nagigising. Kaya lang nga siguro nakita nila sa weather report na maulan. So, konti lang ang lumabas. Oh, 'di ba? Ayan si ano, si Lola naglilinis. So, dito tayo. Dito pwede ka rin pumasok diyan. Ayan yung ano, yan yung oval. Ayan, pwede kang tumakbo diyan, guys. Bali, hindi tayo diyan. Dito tayo, liliko tayo dito. Itong papasok dito is ano, papunta doon sa market. So, dito tayo dadaan. Oh. May nag-exercise dito. Kasi maulan nga sa labas. Music niya. Oh, ayan. So, marami na rin akong video dito guys. So, dito yung ano, kung saan sila nag-iikot ng mga aso.
Ayan, o diba? Bundok. Bundok talaga dito guys.
And may guys.
Mga matatandang nakaupo dyan. Kasi may lilim naman. Pero pag hindi siya umuulan, marami sila dito. Ayan, halimbawa yan. Maglalaro sila dyan. Pero maulan nga. So, walang nakatambay dito ngayon. Tapos, ayun na yung dulo. Nakikita nyo na. Guys, yung dulo kanina na nakita natin. Ayan, nandito na ako. At dito ako maglalakad. Straight lang tayo dyan. Go straight lang guys. And school. Kindergarten school.